Pinag-uusapan ngayon sa social media ang pinagdadaanan ngayon ng pamilya ni Bossing Vic Sotto. Ito nga ay matapos na ibulgar ni Vic Sotto sa publiko na hindi daw nito tunay na anak si Tali at ang tunay daw nitong ama ay ang kanyang anak na si Oyo Boy Sotto. Sa makatuwid nga umano ay nagtaksil daw pala si Pauleen Luna kay Bossing Vic. Matapos nga daw na malaman ni Bossing ang tungkol sa lihim ni Pauleen Luna at Oyo Boy Sotto ay agad nga daw na pinaalam ni Bossing sa publiko ang tungkol dito at tungkol sa naging anak ni Pauleen at Oyo Boy. Matapos nga din daw na malaman ni Oyo ang katotohanan ay agad daw nitong kinuha si Tali sa puder ni Vic at Pauleen. Dahil sa pagdadalawang isip ni Bossing Vic, minarapat daw nito na ipa-D N A si Tali upang makasiguro na talagang hindi siya ang tunay na ama nito. Bago pa nga daw pala kunin ni Oyo si Tali ay isinalang na nina Vic at Pauleen ang bata sa D N A test upang makasigurado daw na mali ang hinala ni Bossing kina Pauleen at Oyo Boy. Matapos nga daw na lumabas ang resulta ngayong nang isinagawang D N A test ay halos mahimatay nga daw si Vic matapos ipaalam ng doktor na siya umano ang totoong ama ni Tali. Agad nga daw na nagtungo si Bossing Vic sa bahay ni na Oyo Boy upang bawiin si Tali, ngunit sa kasamaang palad daw ay kasalukuyang nasa airport sina Oyo kasama si Tali, dahil nais daw ng mga ito na lumayo na muna kay Bossing Vic dahil sa maaari nitong gawin sa kanila. Sinundan naman daw agad ni na Bossing sina Oyo sa airport upang bawiin si Tali at ipaalam kay Oyo na hindi niya ito tunay na anak. Napilitan nga daw na tumawag ng mga pulis si Bossing Vic dahil ayaw umanong maniwala ni Oyo Boy sa D N A result na ipinakita ni Vic Sotto. Sa ngayon nga daw ay nasa puder na muli ni na Vic at Pauleen si Tali matapos ang puwersahang pagbawi ng mga ito kay Oyo Boy Sotto.